Rafaela Diwata! Tapos ko na yung bahay-bahayan mo! Tignan mo! Wow! Thank you, Bebang! Ginawan mo ako ng bahay-bahayan ko! Pumasok ka na dito sa loob! May matitirahan ka na! Excited na ako! Ang ganda ng kulay! Bagay na bagay sa akin! Mula ngayon, dyan ka muna titira hanggat hindi ka nakakabalik sa kaharian ng mga punso. Nasaan na kaya yung magic wand ko? Nahanap na kaya ni Iska? Hayaan mo, Rafaela! Tutulungan ko din si Iska maghanap ng magic wand mo. Ano, Iska? Nakapagdesisyon ka na ba? Sinong pipiliin mo? Ako o si Bebang? Nahirapan akong pumili, Princess. Kaibigan ko kayo pareho ni Bebang. Ako na lang piliin mo dahil may magic ako. Si Bebang, wala. Kaya kitang bigyan ng kahit anong gusto mo. Kahit cellphone, kaya rin kitang bigyan. Sige, sa'yo na lang ako kakampi, Princess. May magic ka na eh. Talaga, Iska? Yay! May kakampi na ako! <laughs> Lagot na ngayon si Bebang. Princess, bilang kaibigan mo, pwede ko bang hawakan yung magic wand mo kahit saglit lang? Hindi pwede, no? Baka kunin mo pa to sa akin. Hindi ah! Di ba kakampi na kita? Magtiwala ka sa akin. Susubukan ko lang mag-magic. Sige na nga, pero saglit lang ah. Oo, promise. O ito, ingatan mo tong magic wand ko ah. Ang ganda naman ng magic wand. Paano kaya to gamitin? Magbigkas ka lang ng kahit anong spell para lumabas yung powers. Okay. Ano kayang gagamitin kong spell para makatakas ako kay Princess? Alam ko na! Tralalelo! Tralala! Ah! Iska! Anong ginawa mo sa akin? Tanggalin mo to! Ayun! Gumagana! Nakasako na si Princess! Pwede na akong tumakas! Iska! Huwag kang tumakas! Ibalik mo yung magic wand ko! Kailangan ko maibalik tong magic wand kay Rafaela! Lagot ka sa akin! Ayan na si Princess! Huli ka! Aray ko! Akin na yung magic wand ko! Kinuha mo pa, ha? Nako! Nabawi na ni Princess yung magic wand! Trinaydor mo ako, Iska! Dapat kang parusahan! Bebang! Rafaela! Tulong! Si Iska yun ah! Ano kaya nangyari sa kanya? Rafaela, tignan natin! Saglit, Bebang! Antayin mo ako! Sinira mo yung pagkakaibigan natin, Iska! Dahil ayaw mo ako kampi, gagawin kitang palaka! Princess! Wag! Maawa ka! Hindi na ako naawa sa'yo! Bombambini! Bombambini! Ah!
Iska! Naku, ginamit yung magic wand ko sa kasamaan! Bebang, tulungan mo ako! Kokak, kokak, kokak! <laughs> Naging palaka na si Iska! <laughs> Ang sama-sama mo, Prencess! Ibalik mo sa dati si Iska! Huwag mo siya gawing palaka! Wala ka na kaibigan, Bebang! Uubusin ko kayong lahat! Abra! Kadabra! <laughs> Si Prencess! Nag-transform! Naging black magic na yung magic wand ko. Hindi maganda to. Akin na tong magic wand mo, Diwata! Hindi ko na ibabalik sa ito! <laughs> Guys, si Prencess, naging masama na siya. Ginawa niya pala kasi Iska. Ano kayang gagawin namin para matalo namin siya? Mag-comment lang kayo kung gusto niyo ng part 5. Bye-bye!